Ito mga sir, meron tayong Honda Beat na gagawin. Galing pa ito ng Cavite mga sir. At ang uh, kasi napa-inquire niya sa iba to, napatingin niya. At ang sabi, sigunyal ang problema. Kapag ka sigunyal ang problema mga sir, kahit kalampag or to connecting rod yan mga sir, sa pag-start pa lang ng makina, malalaman nyo na kaagad. Okay, paandarin ko muna mga sir. Okay, yan, maandar na. Yan, papansin nyo, tahimik na tahimik yung makina. Yan, wala kaingay-ingay yung mga sir. Yan, wala kaingay-ingay. Kapag uh, bumirit ka, lalo kung nakababa yung motor at may angkas ka, pagka bumirit ka, pagka bumirit ka na, doon mo na maririnig yung krag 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 gumaganon. Kapag ganyan yung gumagalaw, ibig sabihin ang may problema o galong, galong tunog, ang may problema yung sa may bearing sa cover ng panggilid natin. Tingnan natin. Lipat tayo sa kabila. Kasi hindi marinig at uh, mayroong namumukpok. Eh, yung tunog na yan mga sir. Kapag kaganyang tunog, yung problema, yung bearing dito sa may cover natin, maluwag po yan. Kumbaga nag-uumpugan dahil kapag ka-stuck yung gamit nito na bearing, yung copper ng bearing mismo ay uh, lumuluwag sa katagalan. Dahil nga si Honda Beat, single bearing lang, pangalawang bearing yun nandito, at sa may gear, yung shaft drive niya, wala siyang uh, support na bearing doon sa mismong uh, gearing natin. Nag-iisa lang yun nandun, yung sixty six to four lang. Yan, yung pumapalong-palong na yan. Muna. Ah, bali, <laughs> maingay yung background natin dahil yan, nagpapalit ng ball race. At uh, nagkagano ng gulong. Uh, huwag muna kayo maingay ha. Apolong, huwag muna kayo maingay para maparinig natin. Baka marami tayong <laughs> magiging. Kaya, huwag muna kayo maingay. Baka marami tayong maging basher na naman nito. Ayan, basher ah.
Yan, yan yung problema ni sir. Maingay, lalo kung may angkas na siya, mabigat na yung karga ng motor. Doon mo na siya totally uh, ramdam na ramdam talaga. Halos uh, nag-uumpugang bakal. At uh, pinatingin yata nito si Kunyal daw, kasi may maluwag daw, sabi. Hindi ko lang alam kung ano yung ginalaw, yun dito, yun dito. Kapag kayo dito naman, uh, ramdam nyo naman kapag may problema rito, kung maalog yung, yung, ano, yung sigunyal natin. Kahit na hindi pa binubuksan, maririnig nyo kaagad yan mga sir. Kaya para malaman na natin kung ano yung problema, tatanggalin natin to. Bubuksan natin to. Ito mga sir, tanggalan natin yung cover. Ayan, tanggalan natin. Dito mga sir, kahit hindi, hindi nyo tanggalin ito, at kapag inalog nyo, pag may problema sa sigunyal, gaganin nyo lang yan, mararamdaman nyo po yan. Tsaka sa tunog pa lang, mararamdaman nyo rin. Kalampag kung tawagin yan. Ito, goods na goods to. Walang problema to. Ayan. Tanggalan natin. Tapos, sasalatin nyo ng ganito. Makikita nyo dito, kung may problema or uh, kuwan, may sasabit sa kuko nyo dapat yan pag may tama dito. Minsan nangyayari yan kapag pinupukpok or yung isang bearing, bearing ang gamit ninyo tapos kinukulang sa grasa, gano'n yung mangyayari. Kaya umiingay yan mga sir dahil dito. Yan, nag-uumpugan. Itong shaft drive na yan, kapag ka nakalagay na yan dyan, dahil nga si shaft drive, wala siyang bearing doon sa likod, iisa lang yung bearing na gamit nitong shaft drive na to, yung six two oh four lang. Kaya medyo pag bumirit ka, marara, makikita mo talaga gumaganon. Tapos papaandarin natin ang ganyan. At uh, titingnan natin kung merong uh, tunog. Yan, papaandar ko na. Tapos bibiritin natin. Yan, wala na yung grag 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 grag, gumaganon. Yung ibang sounds, dahil nga natanggal yung cover, rinig na rinig niyo po yun. Pero yung gargar, kapag ka umaandar, nawala siya. Dahil dito yan. Kuha tayo ng isang uh, drive shaft para may pakita ko sa inyo na maluwag na yung bearing na yan. Kasi copper washer lang kasi yung gamit, yung gitna niyan sa katagalan, napupudpud yan. Okay, ito mga sarap, meron akong shaft drive. Testing natin. Yan, maluwag. Kaya pagka bumirit ka at nagpipreno na, ayun, marinig mo na yung kalampag. Dahil dito, nag-uumpugan. At si Honda Beat, ang shaft drive nila, wala siyang bearing. Ito kasing shaft drive na to, pang click. Kaya kahit tanggalin mo yung cover ng click at biritin mo, hindi siya iingay, okay lang siya. Kasi may bearing dito. Si Honda Beat, walang bearing.
Ayan, ito naman yung sa Honda Beat. Ayan o. Wala siyang bearing dito. Hindi tulad nito, merong bearing dito na nakalagay, nakadikit dun sa crankcase ng ano, ng click. Ito wala. Kaya kapag ka, ano, natanggal mo yung cover na to, gagalaw yan. At kapag maluwag to, doon mo na maririnig yung ingay. Dahil dito, ayan. Kung naaalala nyo pa nito, itong shaft drive na to, dito ako na-bash. Ayan. Ayaw maniwala sa akin yung ano, yung iba na hindi nakakaalam. Kapag ito, pag ito may tama, yan. Asahan nyo yan, kahit bagong bearing yan, kahit bago yan, iingay pa rin dahil dito. Ayan. Kaya matik, ito yung papalitan natin mga sir. At meron ako, dahil wala akong stock ng Honda, ilalagay natin to. Okay, dahil ito yung sira, yan ang papalitan natin. At uh, ito yung ilalagay natin mga sir. Honda rin. At uh, nasa ano to, nasa four eighty to five hundred to ang uh, presyuhan nito, yung original na ganito. Kaya ito yung ilalagay natin. Tatanggalin muna natin, pero bago natin matanggal yan, tatanggalin muna natin yung circlip niya, yung lock. At uh, panguhugot ko dyan, yung ano, uh, i-welding ko siya para matanggal kasi hindi siya tulad ng iba na kapag pinainitan mo, itaktak mo lang, matatanggal na agad. Ito, hindi siya, ano, hindi siya ganun. Nasubukan ko lang siya yung ganun uh, diskarte. Halos talagang parang bubutasin mo na yung cover. At may mga puller kasi na ano, na iba naman na nakakabutas. Kaya i-welding ko na lang. May special tools naman na ginagamit yan, kaso wala ako nun. At uh, matagal ko na rin ginagamit, welding yung ginagamit ko dyan. Kaya yun ang gagamitin ko, welding, para matanggal ko to. Kaya ito yung lock niya mga sir, tanggal ko na. At uh, tatanggalin ko na siya ng, ano, ng uh, welding. Okay, ito, tanggal ko na yung uh, bearing mga sir, gamit yung uh, welding machine. At uh, ilalagay na natin to. Pero bago natin ilagay itong bearing na to, lalagyan mo natin ng high temp na grasa doon sa loob. Kumbaga tatanggalin mo natin yung pinaka-cover nito para mailagay natin yung uh, high temp na grasa. Tapos ibabalik din natin uli yan. Ito mga sir, tanggal ko na yung cover niya. At uh, kung makikita nyo yung bearing natin, kukunti lang yung grasa niya. Kaya dadagdagan natin yan para matagal yung buhay ng bearing. Gagamitin natin grasa ito, high temp to.
Yan. Lalagyan na natin. Dito, lalagyan natin dito. Okay, ito mga sir. Ayan, may grasa na. At uh, ilalagay ko na rin yung takip na kulay blue. Ayan, nalagay ko na yung uh, cover ng bearing. Tapos ibabalik natin uli yan dito. Binalik pa rin natin yung cover niya dahil ang purpose niyan, hindi kaagad uh, matanggal yung grasa. Ayan, lagay na natin. Tapos yan, pupukpukin ko yan ng sing, sing laki ng bearing para hindi masira. Huwag kayong pupukpok sa gitna para hindi lumubog yung copper washer na yan or yung copper na yan o yung bearing hindi masira. Ayan, nalabog ko na yung bearing natin mga sir. Tapos lalagyan natin ng grasa dyan. High temp din para hindi masira. Ayan, lagay ko na rin yung lock. At uh, lalagyan natin ng high temp na grasa. Ayan. Tapos ibabalik na natin dun. Ayan, ibalik ko na pati yung mga tornilyo. Testing naman natin paanda rin. Kung andun pa rin yung grag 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 grag. Ayan, yung ibang sounds na narinig nyo, doon po yan sa mga clearance, ganyan. Pero yung grag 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 grag, gumagano'n yung nandito. Dahil sa luwag ng bearing, ayan, nawala na. Ayan. Ayan, okay na. Ayan, ganoon ang gawin nyo mga sir kung sakali. Kasi ito kasi, sabi agad sigunyal. Mapapagastos kayo ng malaki doon. Kapag sigunyal, ayan. Okay na to.